Alimango Festival, isang makulay na pagdiriwang ng lokal na kultura at pamana. Alamin sa Fiestas Pilipinas.
Hindi lang masaya, fiesta!
Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang
Fiestas Pilipinas!
Ipinagdiriwang ng Bayan ng Lala sa Lanao del Norte ang taunang Araw ng Lala tuwing March 22 kasama ang inaabangan na Alimango Festival, isang masigla at makulay na kaganapan na nagtatampok ng mayamang kultura ng bayan at likas na yaman, partikular ang kilalang Alimango. Ang festival ay may kahangahangang display ng alimango na may iba't ibang laki at ipinapakita ang masiglang crab industry ng bayan. Bukod sa mga parada at mga pagtatanghal pangkultura, may mga iba pang aktibidad na ginaganap buong araw na nagbibigay pagkakataon sa mga komunidad na ipagdiwang ang kanilang mga tradisyon at ibahagi ito sa mga bisita. Ang Alimango Festival ay kaakibat ng layunin ng pambansang pamunuan at ng kagawaran ng turismo na itaguyod ang pag-unlad ng komunidad at sustainable tourism upang makatulong sa paglago ng rehiyon. Ang Alimango Festival ay ginaganap tuwing Araw ng Lala ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kasaganaan ng bayan, kundi isang parangal din sa kahalagahan ng kultura, tradisyon at pangangalaga sa kalikasan.